Ah, layo.
Ay, ang layo ng hagis, idol.
Grabe, power play. Ang layo naman ng hagis mo.
Grabe, lupit. Diyan natin.
Diyan na makikita yung ano. Maraming huli na yan.
So, ngayon po, ngayon, naghihirap na po si Mr.
Ayan na.
Lee. Naghahagis na po ng lambat. Oh. Ano, marami?
Parang wala doon.
Ha?
No? Wala kisag.
Wala, walang kapalag-palag yung ano, walang kapalag-palag yung dala natin mga idol.
Wala ba?
Walang kapalag-palag dol.
Wala.
Walang kapalag-palag dol. Ay, grabe!
Mayroon! Eh, grabe.
Nasa ilalim pala, idol. Ayan oh, idol oh. Tingnan mo, dol.
Ay!
Uy, grabe. Ang dami, idol.
Yes, sir.
Ang dami.
Yes, sir.
Ang dami.
Yes, sir.
Ang lapad, ang lapad.
Oh, 5 kilo, 5 kilo, dol.
Ang lapad, ang laki.
5 kilo, 5 kilo, dol.
Ang laki oh.
5 kilo, dol. 10, dalawa sa ilalim.
10. Ah, grabe, ang dami. Ang
Grabe.
Ang lalaki.
lalaki, idol. Hala.
Oh, yan.
Ang lalapad ah.
Ayan, pumusag, pumusag mga idol, oh. Pumusag, idol, pumusag. Ayan, oh, grabe.
Pumusag na.
Laki. Tingnan mo yung size ng dala ng ano ko, ng tsinelas ko, ng ano, ng bota ko.
Oh.
Size 15 yan. Oh, mas
Yung isda
Size 15 yan.
malaki pa.
naging 16.
Oh, 16.
Oo.
Mas malaki.
Or mga 17 yan. Laki. Mas malaki pa sa ulo ko.
Yun ba?
Ang lalapad oh.
Oh, di ba?
Yun.
Hmm?
Yan.
Laki.
Grabe naman yan.
Ah, dahan-dahan lang, idol, ah. Asus. Hala.
Kulay pink.
Oh, kinikiliti pa, oh.
Hello.
Grabe, ang lalaki.
Laki. Masarap na pang-ihaw. Lagyan ng sibuyas at ano sa ano loob.
Palaman.
Oo. Lagyan mo ng pusit.
Siguro mga ano to, mga, to be honest, isa't kalahating kilo.
Isa't kalahating kilo.
Hmm?
Isa't kalahati.
Isa't kalahati. Buntot pa lang yon.
Buntot pa lang.
Laki oh.
Laki.
Dalawa yan oh, tatlo.
Ito, malitlit ng konti, bawasan natin, 1 kilo lang to.
1 kilo lang yan. Buntot pa lang yon.
Yun oh.
Hindi, kasama yung palikpik.
Eh, palikpik. Laki. Kaswerte mo, idol.
Siyempre. Unang hagis eh.
Yun oh.
Ganun pala yun ang hagis. Dapat malayo pala.
Ang lalaki.
Grabe, oh. Oh. Tatlo na agad na malalaki, mga idol.
Ano oh.
Oh.
Jackpot.
Maliit na to.
Laki, oh. Balik mo rin, idol. Yung maliliit, idol.